Bilang bahagi ng one hundred twenty-fourth Philippine Civil Service Anniversary, isang symposium ang inihanda ng Civil Service Commission na layong paigtingin ang kakayanan ng mga empleyado ng pamahalaan sa pagtugon sa mga hamon at pagbabago. Alamin ang detalye niyan sa ating C S C in Action. Narito po.
Magandang araw, Pilipinas. Tayo ngayon ay nabigyan ng pagkakataon upang tugunan ang inyong mga katanungan sa mga programa at patakaran ng Civil Service Commission. Ako po si Chairperson Karlo Nograles para sa C S C in Action. Sa darating na September twenty-four to twenty-five, gaganapin ang pinakamalaking Leaders and H R Symposium kung saan mahigit na limang libong mga opisyal, leaders at H R practitioners sa bansa at ASEAN regions ang inaasahang dadalo. Pinamagatang twenty twenty-four Leaders and H R Symposium, itatampok dito ang mga bagong H R trends at best practices in leadership, H R management at organization development. Ito ang pinaka-inaabangang convention ng mga leaders at H R practitioners sa pamahalaan pati na rin sa pribadong sektor. Ito ay isang hybrid event kung saan pwedeng dumalo on-site sa Pasay City at pwede rin makilahok online. May mga inihandang kaming plenary at concurrent sessions kung saan iba't ibang speakers mula sa pribado at pampublikong sektor ang aming inimbitahan upang talakayin ang temang Adapt Beyond Limits. Ibabahagi nila ang kahalagahan ng adaptability o pag-angkop sa iba't ibang hamon at pagbabago sa ngayon at sa hinaharap, at kung papaano ito magagawa ng mga lider at empleyado upang patuloy na magampanan ang kanilang tungkulin at trabaho. Kaya naman kami ay excited nang ibahagi sa inyo ang kapaki-pakinabang na learning event na ito. Huwag palampasin ang pagkakataon na matuto at makipag-ugnayan sa pinakamalaking pagtitipon ng mga leaders and H R practitioners. Para sa karagdagang impormasyon at upang makapag-register, bisitahin ang w w w dot c s c twenty twenty-four l h r s dot com. Ang twenty twenty-four Leaders and H R Symposium ay isa sa mga tampok na bahagi ng one hundred twenty-fourth Philippine Civil Service Anniversary na siyang pinagdiriwang ng buong pamahalaan tuwing Setyembre. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan sa aming mga opisina at social media channels. Pwede ring sumangguni sa contact center ng bayan. Hanggang sa susunod nating talakayan, mga isyu ay tutugunan, mamamayan muna, C S C in Action. Ako po ang inyong lingkod, Chairperson Karlo Nograles.